Ang tamang paggamit ng inhalers na may kasamang spacer. Bago gumamit ng inhalers, maghugas muna ng kamay sa loob ng twenty segundo. Ito ang iba't ibang uri ng inhalers. Ito po ang inhaler. Bago gamitin ang inhaler, alugin muna ito ng mabilis pataas at pababa ng sampung beses. Pagkatapos alugin ang inhaler, alisin ang takip nito. Kunin ang spacer at ilagay ang spacer sa inhaler. At ipasok sa bibig ang kabilang dulo ng spacer, habang ang daliri ay nakahawak sa itaas ng inhaler. Bago humigop, ilabas muna ang hangin. Pindutin ang inhaler ng isang beses at higupin. Pigilin ang paghinga at bumilang ng isa hanggang limang segundo. At ibuga ang hangin sa ilong ng dahan-dahan. Ulitin ang inhalation process ng isa pang beses. Pagkatapos nito, magmumog ng tubig ng apat na beses. Pagkatapos gamitin ang inhaler, alisin ang spacer sa inhaler. Hugasan ng mabuti ang spacer sa running water at huwag itong sasabunin. Punasan ang spacer at itago ito. Huwag ipapagamit sa iba. Pagkatapos punasan ang spacer, ibalik na ang takip sa inhaler. Ibalik at ilagay ito sa box at itago sa tamang lugar. Pagkatapos itago ang inhaler, huwag kalimutang maghugas ng kamay sa loob ng twenty seconds. Maraming salamat po!